Another naman mga sate. Yung seedling kasi natin doon, hindi naka ano masate, hindi naka abot. May kulang tayo. Mga 174 daw na puno yung kulang masate. Kaya dito, dito. Yan, dito. Swerte ba yung kamay mo? Ha?
Mm.
Swerte? Okay. Paya ha. Yung kailangan. Takpan mo. Ha?
Panang dahon.
Hindi, ano lang siguro. Bunot na lang. Takpan mo ng bunot.
Mm.
Para hindi ma-expose sa ano. Sa init. Yan. First time. Sana Lord, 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 Lord. Pakiano naman ito. Another naman mga sate. Yung seedling kasi natin doon, hindi naka ano masate, hindi naka abot. May kulang tayo. Mga 174 daw na puno yung kulang masate. Kaya ito naman sa ate, another naman 2,000 na naman. 2,000 na naman sa ate. Siguro mga 80% lang kasi masate na itanim natin sa last natin ngayong ano, nagseedling tayo sa ate, mga 80% lang yung ano, natanim natin eh, kasi yung iba hindi sumibol. Ito masate, eh, plano ko ito masate, direct seeding ka na, direct planting na lang natin to. Ito mga isang lata na 250 pieces or 500, 100 grams, 100 grams yata to. Wala man nakalagay. Ganon pa rin, Galaxy Max F1 yung ano natin. Kaya wala talaga masate. Ganon talaga masate yung ano. Minsan naman maganda yung ano natin. Maganda yung pagtanim natin. Ngayon naman, minsan naman hindi. Kaya ihabol na lang natin ito masate. Ihabol na lang natin. Direct planting na lang natin. Yung iba kasi doon, okay na. Mahaba naman sa atin yung mga sinidling natin. Kaya ito lang ihabol natin masate. Sayang kasi yung space. Kaya nagbumili na tayo isang lata. Kaya samahan nyo kayo masate yung ano natin. Bisitahin natin masate yung ano, yung mga itanim natin doon. Ayun, bumili kasi sa Jimoy pa ng ano, tinapay.
Hahay, buhay mga sate. Ganun talaga. Dito na tayo sa farm. Eh, panibago naman itong ano to mga sate. Pahabol. Eh, sige, okay lang. Ito na naman, dala natin yung pag-asa. Kala ko man sa atin manobra yung ano, seedling natin. Yung talaga kulang mga sate. Daming kulang pa. Oh, 74. 174 na puno. Ano boy? 174 boy? Dako. Tulit, sayang mo na tulit.
Ay.
Nahihirapan ka na. Uy!
Ano, tubig doon, tsaka yung botas mo.
Natumba man ini. Tumba mo kahapon, Let.
Hindi, gawa ng hangin yan.
Malaki pa naman yung puno. Natumba. Okay, ito tayo sa farm. Welcome to Klut. Ano to ngalan, Let? Kadiskarte Farm. By Lito. By Tulits. Ito tayo sa puno. Ay, sabit naman yung ano natin. Pang snack. Kakainin naman yan pag ano. Uy, dami pa din dito paputulit, oh. Magaganda, oh. Pang ano natin. Pamuste. Eh, dito, dito. Yan, dito. Swerte ba yung kamay mo? Ha? Swerte? Sige. Paya ha. Yung kailangan natin dito 170, 174 lang. Pero 200 plus ito mga sate yan. Reserva. Tag dalawa-dalawa yung ibang puno.
Okay na, kasya naman ata na.
Ha? Sige pa. Buksan mo. Baka yung ang dahilan na hindi tumubo, hindi nakabukas lahat. Talagang open talaga. Para sila sisibo lahat, di ba?
Kailangan makasingaw.
Baka sumabit sa ano, takip. Anong dahilan yung takip? Yan. Tanggalin mo yan. Sige, tanggalin mo, baka yung problema natin eh, kasi yung ano natin, pag seedling, hindi inuubos yan. Yan, maganda. Welcome. Welcome to the new world. Kadiskarte. <laughs> Labas kayo ha. Ano boy? Lagyan natin ng ano.
Lalabas yan.
Lalabas. <laughs> Lalabas sa lata. <laughs> Problema kung sisibol. Okay, tayo naman sa ate. Yan. Ito naman dirigma sa kadiskarte. Oy, ito naman sa ate yung ano natin. Yung mga ampalaya natin, may mga poste naman sa ate. Kahapon yan diniskarte na sa atin Jimboy. Kinabit nila. Oh, kompleto na ito mga sa ate. Paglagay na lang ng mga tali dito. Ito yung makasabayan natin mga sa ate. Oh. Malalaki na. Sige, okay lang yan. At least malagyan man lang yung ibang ano, walang laman. Eh, sana ano ito mga sa ate. Papalarin tayo dito. Yung ano natin, panibagong direct planting. Ito, yung mga seedling natin.
Sabay na. Dito na kasing area yung kulang natin sa dulo. Yan dito yung sa dulo. Yan ang taniman natin. Takpan mo. Ha?
Parang dahon.
Hindi, ano lang siguro. Bunot na lang. Takpan mo ng bunot. Para hindi ma-expose sa ano. Sa init. Yan. First time. Sana Lord. Lord, Lord, Lord. Pakiano naman ito. Yan. Yan. Takyan mo ng balutin mo ng bunot dito. Tapos diligan mo maya. Pagtapos ng bunot, diligan mo isa-isa. Eh para mabasa talaga. Tag isa-isa muna natin malagay man sa ate bago natin idalawa-dalawa yung iba. Kung makumpleto na, dalawa-dalawa na yung iba.
Wala pa itong tanim, no?
Hain.
Oh.
Oo nga, ito yung ano. Ilang plat ito? 1, 2, 3, 4. Apat kalahati man sa ate, walang tanim. Apat kalahati. Okay, okay na ito, mayroon na.
Didilig lang ako.
Eh, sana, sana Lord. Sa atin, tag isa-isa lang muna natin lagay bago natin dalawa-dalawahin. Pag okay na, lagay na lahat. Yan na, dalawa natin. Ah? Oh, ilihis la. Ilihis lag butang. Oh. Oh. Ilihis la.
Okay naman sa atin, nalagyan na po natin yung mga na direct seedling na po natin. Yung mga buto. Bali nilagyan natin mas atin ng bunot para basahin na lang to, para medyo malamig siya. Yung iba dyan, tag dalawa-dalawa, yung iba isa-isa. Kasi apat kasi na plat, medyo nakapos yung ano. Kung dalawa-dalawahin natin, kapos na naman. Kaya pinalagyan ko din sa ating tulits ng ano, bunot. Yung mga bagong tanim natin dito. Sana?
Alin?
Huwag mong balutin. Ilabas mo lang siya, ganyan. May asama yung puno. Paikutan mo lang. Para hindi siya maano. Yan. Para kung sakaling uulan, hindi siya mawash out yung lupa na sa puno. Yan. Para din ito masarte. Purpose natin dito para mabasa to. Malamig siya. Malamig yung ano natin. Yung mga tanim. Ito yung seedling natin na medyo alanganin. Dinala na lang natin para siya matanim dito. Para ma-expose din siya masarte. Hindi katulad dito sa ano, iba natin. Malalaki na sila. Tulad ito masarte. Yan. Tapos lagyan natin ng bunot ito paikot. Para siya hindi, para malamig yung puno niya. Para medyo madali yung ano masate. Ay, grabe. Tinrabaho nila kahapon, nilagyan ng ano. Ganda yung panahon ngayon masate. Thank you. Yan, ganda yung panahon. Ito yung maganda. Hindi mainit ba? Tolets, maganda dito. Maganda yung panahon ano?
Oo.
Ba't itim ka na?
Ha?
Ba't maitim ka na? Baka hindi ka na makilala sa asawa mo. Kilala pa kaya? Ha?
Umuwi, oh, makakilala mo.
Kung uuwi, hindi makilala pa.
Mm. Hindi siya uwi, hindi niya ako kilala.
<laughs> Kaya nga, ayaw na umuwi ano, kaya hindi ka nakilala.
Mm.
Uy, wala ba di butasi ini no? Pambutas-butasan pala ito. Boy, wala pa rin pang buhuin nga din no. Pandare ito na yan, tapos baka sugar ha. Hindi pa nabutasan dito masate yung mga ano natin, mga hose. Nag-short kasi natin yung ano, yung hose ng mga maliliit. Nag-order pa tayo kaya ano to, butasan na lang natin sa kada puno masate. Wala namang gaanong buhangin masipsip sa ano natin, sa pump natin. Kaya butasan na lang natin masate. Bali dito nga pala masate yung ano natin.
Yung tanim natin ito masate, yung atsal. Ito, bali tatlong plat ito. Yung atsal natin na nauna natin similya. Kaso mga maliliit na masate yun. Sana naman mag-survive to. Yan. Sana nga. Ito. Lagyan natin ng hose. Bali tatlong plat ito masate. Tapos doon na lang siguro yung talong area. Kaya ayun naman masate yung update natin dito sa farm natin. Sa kinapos tayo ng mga similya, yung seedling natin. Kaya hinabulan na lang natin ng direct seeding masate. Direct planting sa mga buto natin. Kaya magbabay muna tayo masate. Tolits, kumusta?
Bye.
Babay na. Yan, ang galing naman. Yan, ang trabaho ni Tolits masate. Yan. Balutin mo. Lagyan mo ng ano, panty. Para hindi makita. Ha? Yan. Para mabasa siya, di lamig siya. Yan masate. Thank you. Babay muna sa Jimboy natin. Wow. Paglagay natin ito masate ng tali. Siguro mamaya ito masate, lagyan din na nila nito ng mga poste na. Dito area, siguraduhin natin yung ano natin masate, yung ano sa ibabaw pagapangan. Kailangan matibay para hindi siya maano masate ba, magsag. Hirap kasi masate magsag, ang daming bunga. Baka magdagdag na naman tayo ng poste, panibagong poste. Kaya i-secure natin masate yung maganda yung ano, gagapangan sa taas. Kaya si Jimboy dito, nadiskarte siya. Boy?
Oy.
Uy, pakidilig na lang to boy ha. O paandarin natin. O kawawa. Sakto ngayon ipadiligan <laughs> kanina. No? <laughs> Akala ko basa boy.
Padiligan ito.
Sana, ang liit. Grabe yung liit masate. Napakaliit talaga. Iwan ko lang. Buhay ko ito ba na? Basta yung mamatay, buhay boy. <laughs> Okay, bye bye boy. Bye bye muna.
Bye. See you next vlog.
Yan. Tali siya sa Jimboy. Anong nangyari sa kamay mo?
Sa mas ano?
Sa
Tak.
itak. Galing naman yung itak ko. <laughs> Okay. Okay masate, bye bye. See you next vlog. Ito muna yung kaganapan sa farm natin. Naglagay ng mga poste. Nag direct tayo masate sa mga buto natin, pahabol. At saka nagtanim tayo ng mga atsal dito, mga tatlong plat. Oh, tatlo kalahati ba no? Pila ito ka tre?
Dua.
Dua ka tre? Uy, sakto na dito na mabuhi ito tanang mga talong diya boy. Talong tapos siling labuyo tapos yung harang pa. Pwede na. Ang dami pang plat kasi masate hindi na taniman natin. Bye bye.